Ito na. Nilagyan namin ng tambol yung mga gilid. Tapal na lang kulang nito. Ah, tapos na nila to ngayon eh, oh. Ito yung dalawang installer.
Kahit nagbabagyo mga
Kahit bagyong Kristine, pumasok. Siyempre, sinamahan ko na rin sila. Para may kasama, baka umuwi. Sayang naman yung araw. Baling bagyo, may kita. Ito ang sitwasyon namin ngayon dito sa site.
Oh, dali, ayun. Ayun, ayun.
Tinambulan namin yung mga gilid. Ito. Bali bukas, doon naman sa kabila. Ayan yung installer namin. Ako, electrician dito ginagawa ko yun. Sa wiring po ako. Sila nagawa nito. Tambol. Ayan, baha na oh. Hmm. Tagulan.